Oh, game. Oh, kaway, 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 kaway. Oy! Ayan na si Hana. Ayan na si Hana, oy.
Yan na na yan, na yan, Nagi. Ano yellow mo? Yan. Oh, tangay na, dikit-dikit talaga.
Magkano sa maya-maya nyo, boss?
<laughs>
Magkano sa maya-maya mo?
Ay, kasi mo kasi magsasalita.
Boss, dito sa canario mo, magkano, boss? Magkano sa canario mo? three hundred, canario.
Ayop ka daw! Dikit-dikit na tayo dito! Mga kailangan namin.
Yeah, sapaw-sapaw na tayo dyan. Ay, shout out sa inyo, mga, mga boss. Shout out, shout out.
Shout out, shout out.
Ay, talakitok, magkano talakitok? Boss, magkano bangus mo, boss? Ah, boss, magkano bangus? Ano to, dagupan, boss? Dagupan, bangus? Lalaki ng bangos, oh.
two hundred lang.
two hundred, bangus. Ah, mura.
Ginastos ko pera ni Kuya.
Magkano golden pampano mo? Boss, magkano tong golden pampano mo? three fifty? Eh, itong ulo, yung ulo, yung pink salmon.
one fifty.
one fifty. Ang tawag dito? Belly. Magkano kilo sa belly?
Belly yan, hindi belly.
Magkano kilo? Huwag kang mahiya kasi nahiya.
Kasi!
Kaya mo na, magkano sa belly?
Tayo-tayo rin makikinabang nito. Oh!
Isda mo doon, ayaw mo
Walang nabili. Ay, yellow pin, yellow pin, oh. Yellow pin, tambakal, boss. Ayan, oh. Oh, ayan yung mga tropang followers, mga followers ko yan, oh. Ayan, oh. Ayan, shout out sa mga followers.